So magandang hapon mga ka-Euro or Marvel user natin dyan. So sa mga nag-i-stock up yung kicker natin dyan or hindi mapadyakan, kagaya nito. Ito yung kinalabasan, ito yung pinaka problema ng inyong motor. Ayan o. Hindi na siya maikot sa sobrang tigas. Ayan. So bago nyo pabaak yung makina, ipacheck nyo muna itong ganitong side. Itong left side ng inyong makina. Ayan o, ayan o, naingay. Yan yung resulta ng hindi makiker ang inyong motor. Yung pinaka Bendix drive ng inyong motor sa loob nito. Ito kasi magneto, meron yung pinaka tinatawag na Bendix drive na nandun sa loob. So nag-stack up na siya kasi sa gawa ng madumi at kinalawang. At the same time, merong isa pa din siya dapat na may nasisira. Ito yung isa din nasisira, yung kadena natin, starter chain. Kapag hindi natin napapagana itong electric starter, ito ay kinakalawang and then tumitigas na. Isa na rin yan sa mga dahilan kung bakit hindi nyo nakikicker ang inyong motor or napakatigas i-kicker ng inyong motor. So yan lang dalawang bagay na yan ang nakakasira or nakakaapekto sa inyong kicker kapag matigas. So ito ay dinala sa atin ng customer na tutulak na lang. So hindi na siya pinaandar. Kung mapapansin nyo, napakatigas. <coughs> Ayan o, natunog. Pero pag binalik mo yan, hindi na kayang ikutin yan. Ayan o, tigas. So ang gagawin natin, dahil walang pera yung customer, babypass na lang natin itong starter chain. Saka yung Bendix drive niya, tatanggalin na lang muna natin pangsamantala kasi napakadelikado nito kasi pwedeng mangyari habang naandar ka, bigla na lang maputol itong kadena, mag-stuck dito sa ating magneto, kakalang yan dito sa may starter chain. So hindi na aandar yung makina mo. Eh kung marabilis ang takbo mo, biglang naputol, tapos kumalang siya dyan, lipad ka dyan, aksidente ang aabutin mo dyan. So ngayon, ang gagawin nyo para mapadyakan yung inyong motor, tanggalin nyo itong starter chain, tanggalin yung Bendix drive, then ibalik, okay na siya. So kung may pera naman kayo, palitan nyo ng bago. Ito, bago, itong starter chain, nagkakahalaga lang naman yun ng 250. Yung starter gear, aabutin siguro mga 350 hanggang 500 yan, depende sa klase. At ito ang pinakamahal dyan, yung mismong magneto AC. So yung original nito, aabutin siya ng 1,700 to 2,000, depende sa inyong supplier or brand na kukunin. So ito. So yun lang yung update natin kapag ang motor nyo ay hindi mai-kick. Lalo na yung starter chain. Dito muna kayo magbukas sa left side ng inyong motor. So gagawin ko na lang itong motor na ito. When okay na siya.